Hi guys! Welcome back. So for today's video guys, pupunta kami ng Gold Coast. We are in Eagle Junction Station. And look at the outfits. <laughs> Ah, diba?
Sa kasamaang palad guys ay close ang ilang mga tracks ng railways kaya kailangan naming magpalipat-lipat. So magsasakay muna kami ng train at bumaba kami dito sa Roma Street and then nagbus na naman kami galing sa Roma Street papuntang Beenleigh. And after that, sasakay ulit kami ng train galing ng Beenleigh to Varsity Lakes kung saan kami susunduin ni Uncle Bill. We still have 10 minutes left para umalis itong train guys. Ay nag-chillax na muna kami dito ng mga bata at nagpakain-kain lang muna kami nitong mandarin. At syempre para hindi mainip si tiyay ninyo sa train ay mayroon na pala akong dala ditong book na The Girl on the Train kung saan marami daw itong good reviews at may movie din daw ito na ginawa at maganda din naman daw. Yun ang sabi ng napagbilhan ko guys. Mabuti na lamang at tumigil na ang ulan nung kami ay dumating dito sa Varsity Lakes dahil wala pa naman kaming dalang payong. Oh my gosh.
Video yan. Mais ka dyan, ang pangit.
Mo baka sama mo sa vlog mo yan. Sasama.
Ano ba?
Oo nga, isasama ko.
Baka ma-discover.
Tama na. May regla ko guys. <laughs> Visit na yan. Kung kailan pa, magsiswimming pa naman ako. Saka ko niregla. Animal. <laughs> Kaloka.
Bawal ba yun?
So, anong gagawin ko nito?
Huwag ka na maligo.
Kakainin ako ng pating nito. <laughs> Kasi maaamoy niya na ang dugo ko.
Malansa.
<laughs> Bakit?
Bida-bida siya, oh. Ayun oh, bida-bida oh. Hey!
Maya-maya pa nga guys ay dumating na si Uncle Bill ninyo. And yes, ayan na siya. Siya po ay asawa ni Tita Leila. Dito nga po kami matutulog sa bahay nila for today's video. And yes guys, hindi na po namin nakuhanan ang aming mga kinain dahil sa sobrang gutom na namin. And ayan na nga po silang mag-asawa. Sila po ang pinaka-close friend ko dito sa Australia, maliban kay Miss Rachel at sa aking ibang group. O, diba? At dahil medyo busog pa nga kami, ay naisipan naming maglakad-lakad dito sa dagat at para maipasyal na rin ang mga bata. Di na nga pala kami makakaligo ngayon guys dahil wala na ang mga lifeguards at medyo malamig na rin ang panahon. Matapos nga naming maakyat ang 1 million steps na ito guys, <laughs> ay talaga namang napakaganda ng bumungad sa aming view. Talaga namang ang ganda ng anak ko, o, diba?
Napakaganda talaga ng Mother Nature guys, dahil tingnan nyo ang bubungad sa inyo. Oh my gosh, napakaganda talaga. Oh.
Wow.
Worth it na worth it ang pag-akyat nyo dito guys, at talaga namang pang-Instagrammable ang inyong mga makukuhang pictures dito.
Taray.
At mula nga dito ay makikita nyo ang Gold Coast City. Ayan, ang Surfer's Paradise. Naglalakihan ang kanilang mga buildings guys. At syempre, di kami pahuhuli guys. Kumuha na rin kami ng aming mga pictures dito tulad na lamang nito, nito, at nito. Super na nga ako sa paulit-ulit ng pagsasabi pero natutuwa talaga ako na nadala ko na ang mga bata dito guys. Dahil na ipapakita ko na sa kanila kung ano yung mga nakikita ko at napuntahan ko noong wala pa sila dito nang nasa Pilipinas pa sila. Sa lahat nga pala nang nag-congratulate sa akin dahil na-achieve ko ang aking goal, maraming maraming salamat po. Cheers po sa ating lahat.
Kunwari na lang may nakikita kayo. <laughs> Wow, ang ganda!
Ang mahal naman.
<laughs> Ang tawa yan, te. <laughs> Maya-maya pa nga ay medyo malamig na talaga ang panahon at hindi na namin kaya guys, kaya umuwi na kami at ito, pababa na naman kami sa 1 million steps na ito. Naisipan nga namin dito na lamang dumaan sa my beach para naman ma-experience din namin ang maglakad dito ng hapon. O, diba? Ang ganda-ganda niya guys. Sulit na sulit ang pagpunta namin dito sa Gold Coast kahit pa nga kami ay palipat-lipat ng sasakyan.
<laughs> Oo.
Putang itim! It's not cold.
Ha?
It's not cold.
Nakakatuwa nga ang pagmasdan ng mga bata guys. Kahit malalaki na sila ay meron pa rin talaga silang bonding na magkapatid. At nagpapasalamat ako dahil napalaki sila ng maayos ng kanilang lola at syempre ng kanilang tatay. At kahit di man kami nagkasama ng medyo matagal ay talagang yung bonding naming mag-iina ay talagang solid na solid. Dahil alam ng mga anak ko na kahit nasa malayo ako ay talagang nandyan ako para sa kanila. Kung ano ang problema nila at kung may pinagdadaanan sila dahil teenager na nga, nandyan pa rin si mama. O, diba? Maya-maya pa nga guys ay naisipan na namin umuwi na dito sa bahay nila Bill and Laila. And naisipan na rin namin na maglaro ng bingo.
Isang line lang?
Isang line lang, huwag mong anuhan.
Kala ko dadrawingan ko eh.
<laughs> One line lang. Huwag cross. Isang line. Yan. <laughs> Choice niya saan niya ilalagay card.
Oo nga. Choice ka?
Choice ko!
Choice ng winner.
Ano to?
Nga naman, batang may laban.
Concealer? Hindi, concealer talaga to.
Bonakid.
Kita.
Kita.
Matching dapat kayo ni Mami. Umiba yung kanya. Ayusin mo. Maawa ka sa mukha ko.
Nga, tingin ka sa akin. Ganun ka.
Wait lang, alam ko na yan.
Ano?
<laughs> May pimple ako niya.
Tingin ka?
Kulang na lang nilagay sa labi.
May bigote. Agad! Ano naman sa akin, oh? Oh, Diyos ko po. Saan ang mistisa nito, Arna?
Okay, game. Ito.
Huwag mahaba.
Ang mali ito. <laughs> Tingin, tingin, tingin.
Ano yan?
After 1,000 years ay ito na nga ang mga mukha namin, guys. O, diba? Ang dami na naming lipstick sa mukha. Kayo na ang humusga kung sino ang talo. And that's all for today's video. Thank you for watching. Bye!